Habang nasa Pilipinas, tinipid muna ni Rose ang mga gamot na nauwi mula sa Hong Kong. Hindi rin siya nakapagpa-chemotherapy. Sa tulong ng ilang Pilipino sa Hong Kong, muli siyang nakabalik roon upang ipagpatuloy ang pagpapagamot noong April 2016. Nakakuha rin siya ng panibagong employer, kaya magagamit niya ulit ang benepisyo mula sa kanyang Hong Kong ID. Muli namin siyang kinumusta.
Musta po? Happy New Year.
Happy New Year! Hindi na nga kita nakilala eh. Sabi ko nga parang, ikaw ba yung nakilala ko sa ano, Lantaw? Ha?
Ako na po mismo.
Di ba? <laughs> Tayo yung nagsama sa...
Ito na yung buhok. Ito na yung tubo. Ito na yung tubo.
You're looking good.
Ito po, ganun pa rin. Lumalaban sa buhay.
Pero yung sakit mo, nung huli tayong nag-usap,
Isiniti scan na lang nila ako and then nakita nila is meron ako sa may liver pa. But sabi nga eh maliit lang, maliit lang daw siya and hindi siya active. Kasi natanggal na nila yung, I mean, yung iba natanggal na.
So bukas natin malalaman yung resulta ng laboratories.
<laughs> Sabi nila po is good news pero may something. So ayokong, siyempre yung good news muna ang sinabi nila at bukas malaman ko kung ano man yung nakita nila doon.
Para magpatuloy yung treatment, tuloy-tuloy din ang trabaho.
Siyempre po, tuloy-tuloy, tuloy, mas worse po, mas grabing talagang kayod. <laughs> Kailangan mabuhay eh. Kailangan na, sabi nga eh, sa pakiramdam ko eh, kaya ng katawan ko pa. Parang pakiramdam ko'y wala lang. So sige lang.
I'm happy for you. I'm really happy for you, Ate Rose.
<laughs> Dapat talaga po.
<laughs> Laban talaga.
Sa aming pag-iikot noon sa Hong Kong, naabutan naman namin sa isang tram na umiiyak at namimilipit sa sakit ang isa pang OFW na si Tessie Esteban. Mahigit 20 taon ng household helper sa Hong Kong si Tessie, pero Setyembre 2015 nang matuklasang may stage 3 colorectal cancer siya.
Parang binagsakan ako ng buong mundo. Kasi hindi ko akalain na ganito na pala kalala. Hindi ko akalain na gano'n na pala kabigat.
Tulad ni Rose, tinitiis niya ang sakit dahil kailangan niyang kumita para sa pamilya.
Ako lang naman sumusuporta sa mga anak ko.
Minsan, pag iniisip ko, pag wala na siguro ako, hindi ko alam kung anong kapalaran ng mga anak ko, lalo ng mga apo ko. Lalo wala pa naman silang anong masyadong hanap buhay sa Pilipinas.
Umaasa rin si Tessie sa mga benepisyo mula sa kanyang Hong Kong ID.
Kung meron sana ang trabaho sa Pilipinas, at malaki ang sahod, siguro wala nang pumarito sa abroad. Wala nang nagpaalila sa ibang lahi. Kaya nagsasakripisyo pa rin po ako para sa kapakanan ng pamilya ko po.
Ngunit gaya ni Rose, na-terminate rin ang kontrata ni Tessie noong Pebrero ng nakaraang taon. Kaya noong Marso 2016, napilitan na siyang bumalik ng Pilipinas.
Umuwi ako sa Pilipinas dahil sa aking karamdaman. Kasi hindi ko na kaya magpagamot doon sa Hong Kong. Galing ako sa Hong Kong. Kasi gusto kong pagpatuloy ang pagkikemo ko dito.
Sakop naman ng PhilHealth ang sakit na colorectal cancer. Ang problema, lumala na at naging stage 4 na ang cancer ni Tessie. Ang tanging inirekomenda ng mga doktor noon para maihanda si Tessie at ang kanyang pamilya ay ang tinatawag na palliative care.
Or palliation, kung masakit lang yung buto, i-refer natin sa pain, kung may mga sa family, depression, minsan nakakano sa family, i-refer natin sa psychiatry. Yung palliation, yung i-improve lang yung quality of life, supportive care para sa kanila.
Pinilit pa raw lumaban ni Tessie.
Lumalaban po siya, umiinom po siya ng mga gamot. Hindi na po. Higa na lang po na nakaganon na po ang mga kamay. Hindi na po magalaw yung mga kamay po ate. Pag ganun, pinapagalaw na lang po sa amin kung available kami. Pahimas-himas sa 2 years old kong anak, kay Papa, ganun po sa nanay niya.
Hanggang nito lamang Disyembre taong 2016, tuluyan na siyang binawian ng buhay dito sa Pilipinas.
Si Mama, maalalahanin, mapagmahal sa mga apo. Sa amin, mahal na mahal ka namin. Kung narinig mo lang kami. Salamat sa lahat-lahat ng ginawa mong sakripisyo sa aming pamilya. Lalong-lalo na ako sa mga apo mo. Salamat po, Ma.